Ano ba yun? Nawalan ng kuryente? Pati nga. Mabigat yata ito. Ni, patali pala to eh.
Ayun na, tinali ko yan.
Tinali mo? Saan mo ba yung papa...
Kasi naka ano lang siya eh.
Saan mo ba...
Di starter lang yan eh.
Saan mo ba yung papagawa?
Doon sa ano?
Doon sa may ano? Hilahin na lang kita doon. Gusto mo?
Kaya ba yan?
Oo, naghihila ako ng ano yung mga motor. Kaya hawakan mo. Sabihin mo nga, ay, chat mo nga sila, ano, sabihin mo, meron lang akong hinihilang motor, magbablog daw kasi sila doon. Ano Kuya Dok? Dito sa may bato-bato. Ano lang, hihilahin ko lang ito nasiraan. Kung gusto mo, ikaw manghila. Saan kaya natin ito ilalagay? Dito na.
Saan kayo magbablog? Sama ako? Saan?
Ay, punta mo muna yung ano dun, oh. Check mo, check mo kung kuwan. Diyan sa ano.
Sa Dunlop tayo? Kaso,
Wala daw ang kuryente. Yung pagawa dyan sa may bato-bato. Saan ka ba umuwi?
sunod na lang kami. Sunod na lang kami doon.
Ha? Alasasin? Yun lang, yun ang pinakamalapit na no.
Cellphone mo. Yan ang gamitin namin.
Sino? Nagre-record na ako eh.
Kuya Gani, sa'yo ako sasakay.
Sasakay ka ba? Wala kang helmet.
Ay, oo nga pala.
May helmet ka ba isa? May helmet ka ba dyan?
So yun guys, ang Kunlang T V yo. Kunlang T V, susunod na lang ako sa inyo guys ha. Susunod na. <laughs> Dahan-dahan lang no. Wala nang kuryente. Tara, let's go. Ikaw yung traffic enforcer dito ngayon ha. Kaway-kaway ka dyan. Oh, para, para, para. Kaway mo ito, kaway mo. Kaway mo para ito. Yan, mahusay. So, hindi ka maging traffic enforcer eh.
So yun guys, welcome sa ating munting channel. Ako nga pala si Gani at welcome sa Ganiganstv. Yun, so for today's video nga pala guys ay kakalabas lang natin sa ating trabaho. Tapos uh, nakita ko si, si Idol, yan, uh, tinutulak yung kanyang motor kaya nilapitan ko. At ayun nga, nalaman kong nawalan daw ng kuryente yung kanyang uh, motor. Siguro uh, baka spark plug yung problema, mga ganun ba. Dahil wala tayong gamit guys, kaya hihilain lang natin siya papunta sa pagawaan ng motor. Dito lang sa malapit sa may Sitio Bato-Bato, Mariveles, Bataan. So ngayon nga pala ay nandito kami ngayon sa Four Lanes. Yeah. Dito kami dumaan sa papuntang Herma. Siyempre guys, uh, habang uh, hinihila natin si Idol, yan, papunta sa pagawaan. Yan, uh, shout out muna natin ang mga uh, tropa nating vlogger dito sa Mariveles, lalo-lalo na sa Iscamtech Corporation. Yan, shout out nga pala kay Paring Rodman. Yan, shout out din sa Kanino T V Official. Shout out din Sakulan T V. Yan, shout out sa inyo. At syempre, shout out din nga pala sa aming idol dyan, Marcos T V. Yan, shout out po sa inyo. Shout out din sa lahat ng mga taga Iscon Tech Corporation. Shout out po sa inyong lahat. At sa mga gusto pang magpa-shout out guys, comment lang kayo dyan at i-shout out ko kayo sa susunod nating upload video.
Okay. Okay, napreno pa. Naiyak ka ba? Hindi kasi matingin yung guard eh. Hindi nagta-traffic eh. Saan ba nang uwi yan? Ay! Bakit? Bakit lumusot? Dito boss yung ano nyo?
Ipilit nyo, ipilit. Baka masapul yan. Ganun na naman.
Nawalan daw ng kuryente.
Kaya gani, sa'yo na lang
Pupunta, pupunta ka pa doon? Ano tol, iwan ko na kayo dito.
Thank you, kuya.
Ingat, ingat kayo dyan. Hindi ko rin alam eh.
David Andres daw.
Dunlop daw.
At ayun na nga guys, ah, meron na naman tayo natulungan for today's video. Yun. At salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lamang tayo at kita-kits tayo ulit sa susunod nating upload video. Salamat! Bye-bye!